Bangkay ng sanggol na hinihinalang kapapanganak lang, isinilid po sa kahon ng sapatos sa Maynila. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Sa kuhang ito ng CCTV camera ng Barangay 139 Tondo, Manila, aakalain mong naglalaro lang ang mga batang ito sa Balot Bridge matapos makapulot ng isang kahon ng sapatos. Makikitang ilang beses na tinangka ng mga bata na buksan ang kahon hanggang lumapit sa kanila ang isang babae para tumulong. Nang mabuksan, nakapanlulumo ang laman. Hindi sapatos, kundi patay na sanggol na pilit pang pinagkasya sa kahon. Ayon sa mga otoridad, hinihinalang bagong silang ito dahil nakakabit pa ang inunan at may sipit pa ang umbilical cord.
More or less, yung estimate natin is nasa 8 to 9 months yung old na yung found fetus natin. Inaalam pa natin yung possible na motibo kung sino ang nag-iwan dun sa may sanggol na natagpuan sa nasabing lugar.
Tinutugis na ang mga sangkot sa pag-abandona sa sanggol na posibleng maharap sa kasong abortion o infanticide.
Kaagad tayong nagsagawa ng investigation at nag-backtracking dun sa lugar para sa possible identity ng suspect.
Nailibing na ang sanggol. Panawagan naman ng mga pulis at pamunuan ng barangay sa publiko.
Nananawagan po tayo dun sa possible na nakita na makatulong sa investigasyon na pumunta po sa himpilan ng Raxabago Police Station para makapagbigay tulong at maresolba ang kasong ito.
Sana yung magulang na yon, sana maano kayo, makonsensya kayo. Kung pwede lang, lumutang kayo, puntahan niyo yung anak niyo kung saan nakalibing.
Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.